Fatal plane crashes are rare, but they do happen. The Boeing 787.
Isang London-bound flight ng Air India ang bumagsak sa isang residential area sa Ahmedabad, India.
Out of India this morning, where authorities
Ang pagbagsak ng eroplano ng Air India. Para sa iba, isa lang itong panibagong balita. Pero para sa akin, isa itong malalim na paalala kung gaano kahina at hindi tiyak ang buhay. Apat na buhay. Apat na kwento. Apat na makapangyarihang aral na tuluyang nagbago sa pananaw ko sa oras, layunin at biyaya ng bawat sandali. Una, isang pamilyang matagal nang nangangarap makalipat sa UK. Taon ang binilang, puro paghihintay, responsibilidad, at desisyong napagpaliban. Sa wakas, nakasakay na sila. Pero hindi na nila narating ang paroroonan. Doon ko napagtanto, ang dami nating plano na para balang araw. Pero kapag palagi tayong naghihintay, ang balang araw ay nagiging wala na. Ikalawa, isang babae na dapat ay nakasakay rin. Na-late siya. Hindi siya pinayagang makapag-check-in. Nakiusap siya pero nabigo. Galit, inis, at pakiramdam niya'y bigo siya. Hanggang sa nalaman niyang ang pagkaka-late niyang yon ang nagligtas sa kanya.
Longer I wait, the longer I wait.
Hindi palaging ibinibigay ng Diyos ang gusto natin dahil may nakikita siyang hindi natin kaya. Minsan, ang hindi niya ang dahilan kung bakit tayo nabubuhay. Ikatlo, isang lalaking nakaligtas. Nahati ang eroplano at napunta siya sa bahagi na hindi nasunog. Lumakad siyang buhay, tuliro, pero ligtas, mula sa isang pangyayaring halos imposibleng makaligtasan. Hindi iyon swerte. Iyon ay layunin. At naalala ko ang bersikulo. May panahon para sa lahat ng bagay sa ilalim ng langit. Ecclesiastes 3:1. Hindi pa iyon ang oras niya. Ikaapat, at para naman sa mga hindi na nakauwi, mga taong may pangarap, mga may pamilya, mga kwentong naputol. May mga nagpaalam ng may halik noong umaga. Hindi alam na iyon na pala ang huli. Ang mga buhay nila ang paalala, hindi sigurado ang oras, hindi tiyak ang pagtanda, hindi tiyak ang mamaya. Ang meron lang tayo ay ang ngayon.
Isang hininga, isang tibok ng puso, isang pagkakataon. Kaya habang may pagkakataon ka pa, habang may hininga, may lakas, at may kakayahan ka pa, huwag mo sayangin. Huwag mong hintayin ang yung wala ka nang magagawa. Magpakita ka ng pag-ibig ngayon. Humingi ng tawad ngayon. Magpatawad ngayon. Mangarap at ipagkatiwala natin sa Diyos ang kanyang magagawa. Dahil ang buhay, yung dating ikaw ang sumisilip-silip sa kabaong pag may yumao. Darating din ang panahon na ikaw naman ang sisilipin. At minsan, ang next time ay hindi na dumarating. Kaya kung ibinigay sa iyo ang pagkakataon, gawin na natin agad. Dahil walang replay ang buhay kapag wala ka na.